If, you, if, the, if the President can still stay a, a little longer, okay lang, sir? For a couple more minutes? I am at, Or I I am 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 at, at your disposal, okay, sir. Sige. Ako ako magsabi niyo hanggang bukas tayo dito. Okay lang. Wala ako magawa. <laughs> actually, actually, dapat Senator Baton, nag-apologize tayo kay President for uh, starting our hearing in the morning. Doon siya nahihirapan actually siguro. In the same manner that I would like to express my apologies especially to Senator Ontobero kasi sensitive sa mga ganitong uh, yung karakter ko gano'n talaga. Baski saan mo ako ilagay gano'n ka. Uh, even in front of uh, anybody. Gano'n talaga ako. Bastos ako. Walang hiya ako kasi sa galing lang ako. Galing ako sa Uh, salamat Class kayo, D. Mr. Ako, Chair. Uh, hindi ako sensitive. Ayaw ko lang talaga ng bastos. Ayaw ko ng walang hiya. Lalo na pag pinag-uusapan natin uh, kaya, ng ako, seryosong bagay ng war on drugs sa extrajudicial killings. Kaya ako bastos na wala kayo, ang Mr. hiya Chair. talaga ako. Yan ang totoo. Siguro, hindi ako dadating itong pag-presidente ko hindi ako bastos at hindi ako, hindi ako walang hiya. Thank you, Mr. President. I am now, hindi sa lahat bang, baka sabihin mo, magwalang mag hiya ako sa inyo. Hindi uh, may kunting edukasyon rin ako. Uh, decency. Yung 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 yang demeanor ko, yung pinapakita ko sa inyo, yung galit ko, yung rage ko, sa kriminal yan. Dahil nga, prosecutor ako, matagal masyado. Pros ako muna pro professor professor ako ng nila professor ng police academy awesome. thank you mr president okay.